Games na may mga prepare naman si Ma'am and Sir ditong, I think, what is this? Parang nakaka, ano to ah. Ano man, cash ba po ito, ma'am? Secret? Secret, alright. So ito yung mga prize natin later para sa mga games. So dito ba lahat ng mga ninong and ninang? Ninong and ninang, taas mo yung kamay. Ang dami.
Dami.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
I-test daw.
Alright. So present lahat ng mga ninong and ninang. So I would like to acknowledge the presence of all the ninongs and ninang dyan. Kaway-kaway yung mga ninong and ninang. Ayan. How about parents? Andito ba yung mga grandma and grandpa ni Jill? Ayun, ganda ni ma'am, oh. Palakpakan naman natin si ma'am. Ayan. So, acknowledge your presence also. Especially, andito rin si Sir Phil and si Ma'am. Sir Phil and Ma'am Joy. Si Ma'am Jill? Ma'am Joy, Ma'am Joy. Si, okay. So, welcome po sa lahat. So, sit back, relax, and enjoy the event for today. So, can I request Baby Jill to come here in front together with Mom and Dad?
No.
Alright, so, asa si Baby Jill? Ayun, si Jill. Alright, so, okay, so magti-trivia muna tayo, ha? Parang ang lungkot natin. Hello?
Hi!
<laughs> Hi!
Hello!
Alright, so may konting trivia muna tayo. Alright, so, Daddy Phil and Mommy Joy, tama? Daddy, ano po yung mga current, tawag na ito, yung mga Since ilang months na si baby?
Tingnan mo si Phil.
So, 1 month. So, 1 month pa lang siya. So, magti-2 months. So, ano yung mga current na mga pagbabago in terms of development kay baby? May mga napapansin na ba kayo?
Lumaki na siya.
Hindi na siya cute. Cute pa rin naman. <laughs> Anyways, mabilis talaga yung panahon ngayon. So, any other observations on baby? Mapaghanap ba? Mapaghanap ng, ano, parang pagka once binitawan mo or pinasa mo sa iba, hinahanap ka?
Wala nga eh.
So, mas malapit sa lola kaysa kay mommy at daddy. Siguro malamang, busy kayo ni sir sa trabaho. Laging wala.
Wala na, wala sa balay.
Ah, okay. Si ma'am hands-on kay baby.
Hindi.
<laughs> First apo ba ni Lola?
Pero baba.
Ah, first? Sa side mo, first na apo. Sa side mo, ma'am, first, second, pero first na babaeng apo. Ah, kaya pala. Kaya naman pala. So, ay, sabi daw nila, ang bata, pag first child, firstborn ba? Firstborn? Pag firstborn daw at babae, sabi daw nila, ewan ko totoo ah, papa's girl daw yan. Tama ba? Agree ba or not? Agree or not agree? Agree si ma'am. Paano mo nasabi mo?
Kasi yung panganay namin, kapatid niya.
Okay.
Yun. Papa's girl yung panganay ko, kapatid niya.
Ah, Papa's girl. So, may confirm. Ay, hi ma'am, good afternoon po. So, yun yung sabi ha. Pero, ano ma'am, yun yung usual. Anyways, so, pwede mo bang i-request lahat na tumayo at i-welcome natin si Baby Jill. Alright? So, alright, so ayan. So, as we go on to this event, so sinamahan na natin si Jill sa kanyang journey sa Christianity. So, andito lahat yung mga presence ng Ninong and Ninang, correct? So, for that, before we start, may I ask, may I request Ma'am Meka, Melka here in front to lead the prayer. Miss Melka?
Ikaw na. Ikaw na, dali. Hayaan mo na yung ano mo na lang. Hawakan mo na yung bata. Yan. Kaya hindi naman.
Miss Melka.